Ayan, hindi. Ayan po, hinahanda na po niya. Ayan na yung luya, sibuyas,
Bawang.
bawang, yung bangos,
Walang bawang. Hello, anak.
saka chili. Tapos ito, ito pa kamatis, saka, ay! <laughs> Sorry naman, sorry. Basang-basa ka tuloy. Ito yung kangkong.
Kamusta di kalding manok ka?
Saka itong balatong.
Sabi mo
Tingnan po yung re- reaction niya na naghihiwa ng sibuyas.
Pinapaiyak ako.
<laughs>
Pinapaiyak ako. Yung mga iba doon nakatulong. Pag nagsabi ang mga ano nila, yung malalaki nilang mga alaga, gano'n, nagsisigaw sila.
Mm.
Sa amin ni ate hindi.
Saka si Mimi naman gagawa siya ng ano, uh, salata.
Salad.
Kanya-kanya silang ano, tuka ng pagluluto. Ganito na lang, anuhin mo, lahat. Lunod lahat.
Ah.
Inti Arab ada sama powder gulmal salata, malzalata.
Ayan, ganyan po siya magluto. Lahat nandiyan na. Tapos magpapakulo siya. Ayan, nilagyan na niya ng bitchin, ng asin, tsaka,
At saka yung pagmamahal ko, nandito na.
ah, <laughs> ah, ganyan siya the way magluto ng sinigang na bangus, bangus.
<laughs> My love.
Mm, tapos halo-halo. Tapos, ano yan, ma mainit na tubig or,
Semak kanan gitu teh.
ayan.
Oh, hayang semak. Tapi urang eta
Ayan. Lalagay na sa may ano,
ieu ingin usaha teh, ingin usaha
Bismillah.
Bismillah.
Jangan eta semak usaha
Lagyan ko ng konting mantika.
Lauk make sayur.
Pero
Mamantika na yung bangus, di ba?
hindi, konti lang. Kasi yung gusto ko yung sabaw niya.
Ah, ganyan siya the way magluto ng sinigang na bangus.
Aku make di bodong. Ana madam apkajib, madam bijib sumandar. No, hada no sumandar. Hendar. Sumandar masalata, dari negara.
Ay, nako.
Sumandar dari pan salata.
Hey.
Hendar tabak, ada batan tapi sundar.
Mm.
Lagi sosok ya salata doang.
Ayan, ngayong araw na po, uuwi na ako sa amin.
Di dieu mah asana teh loba pisan eta teh
Pero waiting na lang sa amo na tatawagan ako para uuwi na ng bahay.
Ongko purbohara.
Asia balik.
Three days wala yung mga amo ko dito.
Minum ragena minum apa?
Kaya nagpahaya-haya ako ng tatlong araw.
Ragena. Udah, anu anu Asia nu ngieun teh kudu tinggal kita teh mun angin pola Yang batu kita kita kuna na Bali na bisa.
Ayan na oh, pinakuluan muna, pinaano muna yung mga gulay, yung bangus, bago i, ano, magsabaw si Annalyn. Ganito siya the way magluto ng bangus. At tinawagan na ako ng amo ko. Ngayon-ngayon pa lang, uuwi na daw ako kasi after thirty minutes, mag, uh, papa, uh, uuwi na rin sila. Papunta na rin sila dito ng Al Ain. So, hindi na ako makakain ito sa, sa bangus na ito, sa sinigang na bangus na ito kasi uuwi na pala ako. Sayang naman, hindi ako makakain ng bangus uli. At waiting na lang sa maneho kung kailan ako uuwi. Ayan, andito na ako sa, sa bahay ng amo kong, ah, bahay ng amo ko kasi yun nga, pauwi na sila. Hindi na ako nakaano sa sinigang. So, baka pag uh, hapon or gabi, pupunta yung mga amo ko dun sa bahay ng amo, uh, bahay ng mama niya. So, baka ako na naman din isama doon pabalik. So, baka makakain ako doon sa sinigang na niluto ni Annalyn. So, ayan, maglilinis na po ako. Busy-busy na. Bye! Mamaya uli! Hello guys, uh, sa Sunday na po ngayon. Kahapon kasi hindi na ako nakapag-vlog talaga kasi nga naglinis ako ng bahay. Tapos akala ko nung gabing yun na ano eh, akala ko babalik, makakabalik ako kina Mama Shama kasi nga nagluto nga si Annalyn ng sinigang na bangus. Hindi na ako nakasama, hindi ako pinasama ng amo ko kasi nga daw maglilinis ako sa kwarto niya tsaka sa banyo niya. Kaya ayan, hindi ako nakasama, hindi ako nakakain sa sinigang na bangus ni Annalyn. Sayang nga eh. Kaya yun, sobrang busy talaga ngayon. Sunday na po ngayon. Blessed Sunday. So, yun. Uh, tapos na rin ako sa mga damit na dinala nila galing Abu Dhabi. Tapos na ako naglaba. Kaya ngayon, nag paplansya na ako. So, salamat kasi yan, every everyday routine ko, yun, paglilinis, paglalaba, plancha, ganun. Kaya, salamat sa lahat. At saka, happy blessed Sunday at ingat palagi. God bless us all. Bye!